Ayun oh, ngayong araw pala mga kaludi ay dinala natin to sa pagawaan yung tricycle natin dahil tune up natin yan mga kaludi, tapos linis karburador, tapos change oil. So ayan, tinanggal na ni Insyong, yan yung pamangkin ko mga kaludi, yung karburador natin dahil lilinisan niya. Ilang taon hindi nalinisan niya mga kaludi, magmula nung bilhin, hinulugan natin siguro 4 na taon na ngayon. So ayan no, tamang brush lang tayo dahil ano na, punong-puno na ng ano yan, kagit. <laughs> Kulaba, yan, makulaba na yung ano natin, karburador natin, kaya tamang hugas lang siya. Yan, si Insyong, pamangkin ko yan, asawa ni Deborah, shout out sa kanya. Siya yung naglilinis ng karburador natin yan, tamang buga lang ng ano, compressor mga kaludi. So habang nagwi-welding <laughs> yung katabi natin, baka masunog tayo dito. So ayan no. Ayan. Pag pumunta kayo dito mga kaludi, yan, hanapin nyo lang si Insyong, sabi nyo yan, yung shop nila oh, MBM. MBM, dito lang yan sa ano, tabi ng Pasawas Garden, Flower Shop. Pasawas Flower Shop. Pag dumaan kayo dito, yung makikita nyo yan. Kikita nyo agad kahit saan kayo dumaan, Rivera, yan, Burgos. So yan, kitang-kita yung shop nila mga kaludi. So dito na kayo bumili dahil mura yung mga parts nila, tapos magagaling pa yung mekaniko nila mga kaludi. So yan oh, ang bilis, binalik na agad yung karburador natin mga kaludi. Hindi na natin binidyo lahat yung mga ginagawa niya kasi para hindi tayo tumagal tong video. O ayan, katapos niyang linisin yung karburador, tanggalin naman yung tornilyo ng pang change oil sa silong ng makina mga kaludi. Yan yung tinatanggal para diyan dumaan yung langis natin. So yan o, yan sa silong, diyan tinatanggal yung tornilyo na maliit, ano yata yung tornilyo, iwan ko kung anong size na tornilyo yan kasi hindi tayo nagtatanggal niyan mga kaludi. So yun o, ang itim mga kaludi dahil mga siguro 3 buwan ko itong hindi na change oil. <laughs> Ang tagal mga kaludi dahil dinagdagan ko lang ng dinagdagan dahil may tagas na yung ano rin natin, papalitan natin dyan mamaya. May tagas ng konti yung dyan sa side. Kaya no, kala ko ano na yung langis natin eh. Konti na lang eh. So yan, ang dami pa pala. Marami siguro yung nadagdag na city dyan. So yan oh. Pero ang itim na mga kaludi, kaya change oil na natin yan. So Habang tinitune, ano yan, tinatanggal yung langis niya, yung mawawala yan lahat. Mamaya nila yan isasara. Siguro gagawin muna tong sa ibabaw mga kalodi. Tune up muna. So yun, may tinatanggal siyang tornilyo dyan. Hindi tornilyo yun, yung parang plastic na tornilyo. Pero hindi siya matanggal kasi hindi pa nabuksan niya mula nung hinulugan natin to mga kalodi. Oh. So grabe yung tigas niya kaya gagamitan na niya ng teknik. Yan, martilyo. <laughs> Ganyan yung teknik mga kalodi kung ang tigas ng tornilyo natin. Screw siya, screw. Yun, tanggal mga kalodi dahil ginamitan na ng pinagbabawal na teknik. <laughs> Tapos sa kanya naman tanggalin yung takip ng makina natin mga kalodi. Ayan ko, anong tawag dyan? Hindi ko kasi kabisado yung mga parts ng mga makina na yan. Oh. So, yan yung ano, natanggal na yung takip mga kalodi. Diyan niya i-tune up yung motor natin. So ayun, may dumating na haggard mga kalodi. So sabi niya hindi, ayaw mandar, pero pagdating niya ay napandar kaagad. <laughs> Wala ring alam <laughs> nun katulad ko sa motor. Oh. Sabi niya ayaw mandar, walang kuryente. Pero pagdating niya dyan, pinandar, mandar kaagad mga kalodi. Ang gagaling ng mga mekaniko nila dito. So ayan, tamang ano lang, higpit tayo dahil lumuwag na yan. So lumuwag na yung ano natin. So yun, ang lakas ng paputok mga kalodi dito sa tabi namin dahil birthday ni Kapitan Kap Mike. Shout out pala kay happy birthday kay Kap Mike Taminaya dito sa Bacayao Sur. So ayan, habang nag-voice cover tayo ay naririnig natin yung ano, paputok niya, ang lalakas. Yan, dahil birthday ni Kap Mike ngayon dito sa Bacayao Sur. So ayan, happy birthday sa ating kapitan. So ayan, tuloy na natin yung ano, dahil tapos na yung ano niya, eh, binalik na niya yung ano mga kalodi, takip. So ayan, tapos sunod na nilagay niya yung asiti mga kalodi dahil sinara na yung ano natin, tornilyo sa silong, kaya kunin na natin yung asiti na binili natin. So yun oh. Ano pala yan, 260 mga kalodi yung presyo ng asiti na yan. So yan, si TikTok mga kalodi.
Malapit nang matapos, makakapagpasada pa tayo nito. Dahil inumpisa natin to nung alas 2, mga kalodi. Change oil siya. Linis karburador tapos tune up. So, yan mga kalodi. Ang galing ni Insyong, yung pamangkin natin. Kaya dito na kayo magpa-change oil. Lahat ng ano, mayroon silang ano dito, spare parts. Kaya MBM. Ayan mga kalodi, tapos na yung sarado na yung ano, lagyan ng langis. So, pwede na tayong pumasada. So, ayun o, nandito na ulit tayo sa paradahan dahil maaga pa. Mag-aalas 4 pa lang mga kalodi. So, hanggang dito na lang video natin. Maraming salamat sa panonood. Paki-like na lang, paki-follow yun sa mga bago natin rin. So, yan o. Maraming